Mga Bataenyo, nakasali na ba kayo sa ating two hundred sixty-eighth Bataan Foundation Day Raffle for a Cause? Huwag mag-alala dahil extended ang ating raffle hanggang February twenty-eight. Upang makasali, dapat kayo ay residente ng Bataan. Bumili ng ticket na nagkakahalagang one hundred pesos online sa pamamagitan ng pag-scan ng Q R code na makikita sa inyong mga screen. O di naman kaya ay bumili ng physical ticket sa inyong mga barangay hall, Office of the Mayor, at Tourism Satellite Office sa The Bunker. Maaari kayong manalo ng two hundred sixty-eight na mga papremyo. E-bike, MacBook Air, iPhone sixteen, at marami pang iba. Kabilang na ang brand new Bestune electric vehicle. Mas maraming raffle entries, mas maraming chance ang manalo. At makakatulong ka pa dahil ang malaking bahagi ng malilikom sa nasabing raffle ay mapupunta sa ating mga benepisyaryo mula sa Kids Cancer Warriors at Bataan Cancer Society. Draw date is on March five, twenty twenty-five. Good luck sa lahat ng mga sasali!